Kumusta? Welcome to R G T V, welcome to my channel, and today ang video natin ay patungkol sa aking produkto. This is my product. This is Darling's Coco Piaya. This is made of coconut sugar, and uh, this is so yummy, healthy, and uh, delicious. Okay? Ang ginagawa natin, ang ginagawa ko ito, ito, I'll show you my Uh, product. Ito yung ginagawa ko. This is bite-sized Coco Piaya. Yan, yan, di ba? So, yan. Yan ang ating ginagawa ngayon. Nagbe-bake tayo. Um, ang purpose ng aking video ay uh, sana suportahan nyo ako na ngayong twenty twenty-five. Today uh, is January twenty-five, twenty twenty-five. It's a great blessing and a great day from the Lord na makapag-video tayo, makapag-share, makapag-share ng aking ginagawa na bilang isang bilang isang ama, bilang isang padre de pamilya na tumataguyod, na nagtataguyod ng uh, aking pamilya. Ako'y merong tatlong anak, isang babae at dalawang lalaki. Ang babae ko is twenty-four years old. Ang aking second is lalaki na seventeen years old, graduating ngayon sa grade twelve. And also, um, ang aking bunso ay nasa grade, grade four. So, ito yung hanap buhay natin dahil wala tayong trabaho. Kaya, pasalamat ako dahil binigyan tayo ng talent or skills ng Lord na kapag gawa ng isang produkto para kahit pa paano ay may hanap buhay tayo dahil siyempre sa araw-araw ng pangangailangan, pangangailangan ng mga anak, pagkain, mga bills natin kailangan mabayaran. So kailangan magsikap. Kailangan talaga magsikap dahil uh, yun naman ang dapat. Bawal ang tamad. Bawal ang tamad. Diba? So ang for this year twenty twenty-five, ang kailangan natin, ang kailangan ko, or ang goal ko, ang goal ko is magkaroon ng uh, one million pesos from my product. So, ang goal, ang goal ko is makahit ng one, one million pesos within this year twenty twenty-five. So, guys, samahan niyo ako, samahan niyo ako naka, na mahit yung twenty twenty, yung one million this year twenty twenty-five uh, sa pamamagitan ng aking produkto. In what way? In what way ko magagawa ito? Ang gagawin natin, uh, one week, eh, one week na pagbebenta, One week din na uh, production. So, sa pagbebenta natin, araw-araw, ay pupunta tayo sa iba't ibang lugar, iba't ibang mga opisina, sa mga taong nakakasalubong natin. Yun ang gagawin ko na magbebenta tayo. So, for my, for my next video, ay papakita ko yung uh, kung paano magbenta. Meron bang bibili ng ating produkto. Wala, lahat gagawin natin para lang um, may kita tayo, meron tayong income. At uh, magkano yung kikitain natin. Yun. Dahil yun naman ang pinaka-importante. One of the best thing lang na dapat natin gawin ay maging malinis yung ating ginagawa. Uh, di ba? So, sa maraming salamat dahil andyan kayo. Papanood nyo itong aking video. And hope na mag, uh, mag-subscribe kayo sa aking channel. And please hit the notification bell para every time na may video ako na i-upload ay meron kayong ma-update kayo sa aking aking video. So, maraming salamat sa pag-share, sa pagpa, sa pagpanood. So, see you for my next video and I'll show you later about uh, my finished product. Thank you very much and God bless everyone. Thank you.